Isa lamang siyang janitor sa isang ospital sa Gitnang Silangan. Tahimik, hindi napapansin, isang Pilipino na malayo sa kanyang bayan, nagtatrabaho ng mahabang oras upang suportahan ang kanyang pamilya. Ngunit ang hindi nila alam, ang hindi inaasahan ng sino man, ay ang lalaking ito ay may dala hindi lang isang mop at tahimik ng ngiti. May dala siyang apoy. Isang gabi, habang ang isang pasyente ay naghihingalo at walang pamilya sa paligid, siya ay nanalangin. Hindi malakas, hindi dramatiko, kundi banayad lamang. "Jesus, hawakan mo siya." At sa sandaling iyon, may nagbago. Dumilat ang babae, bumaba ang kapayapaan sa silid, at isang nurse na nakamasid mula sa pinto ay nagtanong, "Ano ang sinabi mo? Anong klaseng pag-ibig ito?" Ang janitor na iyon ay hindi nangaral, wala siyang pulpito. Ngunit dala niya ang ebanghelyo at iyan ang kwento ng mga Pilipino sa henerasyong ito. Tahimik na mga mandirigma, banayad na mga ebanghelista, mga nakatagong apoy na nasusunog sa mga sulok ng mundo. Habang yumanig ang mga bansa, habang umaangat at bumabagsak ang mga kapangyarihan, may ibang uri ng hukbo ang tumatayo, isang hukbo ng pag-ibig. At ang pintig ng puso nito ay Pilipino. Hindi ito aksidente. Ito ay isang tawag: manatili ka, dahil ang matutuklasan mo ay maaaring ganap na baguhin kung paano mo nakikita ang iyong bansa at ang iyong papel sa huling misyon ng Diyos. Pinapanood ng mundo, kumikilos ang langit, at ang Pilipinas ay bumabangon. Isang pusong umabot sa mga bansa. May isang bagay na hindi malilito tungkol sa pusong Pilipino. Saan ka man magpunta sa mundo, mapa-care home sa Canada, ospital sa Saudi Arabia, paaralan sa Australia o simbahan sa South Africa, matatagpuan mo ito. Ang natatanging init, ang malambot na habag, ang kabaitan na lampas sa tungkulin at nagiging presensya ng kagalingan. Hindi lang ito ugali, isa itong espiritual na kaloob. Ang mga Pilipino ay hindi lang tumatawid ng mga hangganan para magtrabaho. Dala rin nila ang presensya ni Jesus sa pamamagitan ng kanilang mga kamay, sa pamamagitan ng kanilang mga ngiti, sa pamamagitan ng kanilang paglilingkod, madalas na hindi napapansin, ngunit kailanman ay hindi walang saysay. Sa araw-araw na gawa ng pagmamahal at tahimik na pagtitiis, mas malinaw nilang naipapakita ang ebanghelyo kaysa sa maraming mangangaral. At hindi lang ito dahil sa habag, kundi pati sa musika.
Sa iba't ibang bansa, ang pagsamba ng Pilipino ay naging ilog ng pagbabagong espiritual. Mga tinig na bumabangon mula sa maliliit na simbahan, YouTube videos, pagtitipon sa bahay, puno ng pagpapahid. May isang tiyak na tunog, isang lambing sa mga himig, isang sinseridad sa mga liriko na tumatagos sa puso. Kahit ang mga taong hindi nakakaintindi ng wika ay nararamdaman ng espiritu. Bakit? Dahil ang pagsambang nagmumula sa pag-ibig ay laging nakakahanap ng daan at ito mismo ang dahilan kung bakit ang mga Pilipino ay natatanging hinubog para sa panahong ito sa kasaysayan. Sa isang mundong puno ng pagkakabahabahagi, ingay at kaguluhan, hindi naghahanap ang Diyos ng mas malalakas na tinig. Naghahanap siya ng mas malalalim na puso. At ang Pilipinas ay may pusong umaabot sa mga bansa. Maaring iniisip mo, isa lang akong tao, wala akong entablado, hindi ako marunong magsalita ng maraming wika. Pero hindi mo kailangan ng lahat ng iyon. Ang meron ka ay sapat na. May habag ka na nagpapababa ng kapalaluan, may galak ka na nagpapatahimik ng takot, may kababaang loob ka na nagpapakita ng langit, at ang mga bagay na ito ang mismong hinahanap ng mundo. Hindi ito tungkol sa pagiging sikat. Ito ay tungkol sa pagiging tapat. Sa bawat pagkakataon na ang isang Pilipinong nurse ay humahawak ng kamay ng isang pasyente at tahimik na nananalangin, sa bawat pagkakataon na ang isang kasambahay ay umaawit ng pagsamba habang naglilinis ng bahay, sa bawat pagkakataon na ang isang awiting Tagalog ay umaabot sa puso ng isang dayuhan, ang kaharian ng Diyos ay sumusulong. Hindi mo kailangang pumunta sa malayo upang maging misyonero. Dalhin mo lang si Jesus saan ka man naroroon. At ang mga Pilipino ay ginagawa na ito, maganda, makapangyarihan, at madalas ay hindi nila namamalayan kung gaano na karaming liwanag ang kanilang naipapalaganap sa mundo. Ngunit ngayon, ang panahon upang mamulat. Ngayon ang panahon upang bumangon, hindi sa kapalaluan kundi sa layunin, sapagkat ito ay higit pa sa migrasyon. Isa itong makalangit na pagkilos. Humayo at magliwanag, ang utos ni Jesus para sa isang misyonal na bayan. Mahigit 2,000 taon na ang nakalilipas sa isang burol sa Galilea. Tumingin si Jesus sa mga mata ng kanyang mga tagasunod.
Mga karaniwang tao, mga mangingisda, mga maniningil ng buwis, mga taong walang titulo o impluwensya, at ibinigay sa kanila ang isang utos na aalingawngaw sa bawat henerasyon. Sa Aklat ng Marcos, Kabanata 16, Talata 15, sinabi niya, "Humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ang ebanghelyo sa bawat nilalang." Hindi ito mungkahi, hindi ito para sa iilan lamang, hindi ito nakatali sa pagiging ordinado o may pinag-aralan. Isa itong misyon, isang banal na paanyaya para sa bawat pusong nahipo ng kanyang pag-ibig upang maging tagapagdala ng pag-ibig na iyon sa mundo. At ang parehong utos na iyon ay nasa mga Pilipino ngayon. May dahilan kung bakit milyon-milyong Pilipino ang ikinalat sa buong mundo. Mula Dubai hanggang London, mula Tokyo hanggang New York. Ang diaspora na ito ay hindi lang pang-ekonomiya, ito ay makalangit. Sinabi ni Jesus, "Humayo," at ang mga Pilipino ay naroon na. Ang kulang na lamang ay hindi lokasyon, kundi paggising, isang pagkaunawa na hindi ka naroroon sa aksidente. Nandoon ka dahil sa layunin. Nang sinabi ni Jesus na humayo, hindi niya tinatawag ang lahat upang iwan ang kanilang bayan. Tinatawag niya ang lahat upang dalhin ang kanyang puso sa bawat sulok ng mundo. Maging iyon man ay sa palayan, sa probinsya, o sa plataporma ng tren sa Europa. At walang ibang bayan ang mas handang tuparin ito kundi ang mga Pilipino dahil naroroon ka na sa mga tahanan, sa mga paaralan, sa mga ospital, sa mga opisina. Ikaw ang banayad na tinig sa isang banyagang lupain, ang ngiting bumabasag sa pader ng kultura, ang awitin na nagpapalambot kahit sa pinakamatigas na puso. At kapag naunawaan mong hindi ka lang nagtatrabaho kundi nagpapatotoo, may nangyayaring pagbabago. Nagsisimulang kumilos ang langit sa pamamagitan mo. At ang ebanghelyo ay hindi lang salita. Ito ay isang buhay ng pag-ibig na nagtuturo pabalik sa isa na unang umibig. Ito ay kabaitan sa inaasahang lamig. Ito ay panalangin sa gitna ng reklamo. Ito ay pagpapatawad kung saan ang mundo ay nagtuturo ng paghihiganti. Ito ay pagtitiyaga sa kultura ng pagmamadali. Ito ay pagbibigay ng higit sa hinihingi, paglilingkod lampas sa nakikita at pag-ibig kahit may kapalit.
Hindi kailanman sinabi ni Jesus, "Mangaral kayo ng perpekto." Ang sinabi niya ay, "Mangaral kayo ng may pagsunod." At ang pagsunod na iyon ay hindi laging mukhang sermon. Minsan ito ay pakikinig, minsan ito ay pananatili habang ang iba ay umaalis. Minsan ito ay simpleng presensya sa sakit, sa saya, sa katahimikan na may liwanag ni Kristo na sumisinag mula sa iyong buhay. Taglay na ng espiritu ng Pilipino ang lahat ng ito. Ito ang iyong lakas, ang iyong lihim na sandata. At ngayon, sinasabi ng Panginoon, panahon na upang ito'y gawin ng may layunin, wala nang pagtatago, wala nang paghihintay ng mas magandang sandali, ibinigay na ang utos. Sinabi na ni Jesus, "Humayo." Ang tanong ngayon ay hindi kung handa ka na, kundi kung handa kang sumunod. Sapagkat hindi pinapahiran ng Diyos ang mga kwalipikado, ginagawang kwalipikado niya ang mga handang sumunod. Isipin mo kung ano ang mangyayari kung bawat mananampalatayang Pilipino sa bawat bansa, sa bawat isla, ay magising at magsabi, "Panginoon, ngayon ako ay magiging saksi mo. Ngayon mamahalin ko tulad mo, maglilingkod ako tulad mo, magsasalita ako kapag ikaw ang nanguna, mananalangin ako kapag ikaw ang nag-udyok. Gamitin mo ako." Ganyan nababago ang mga bansa. Ganyan nagsisimula ang paggising ng Espiritu, hindi sa mga stadyon, kundi sa tahimik na mga silid. Hindi sa entablado, kundi sa araw-araw na mga desisyon. At yan ang ibig sabihin ni Jesus nang sabihin niyang humayo. Hindi ito tungkol lamang sa paglalakbay. Ito ay tungkol sa pagbabago. Pumunta si Jesus sa krus para sa lahat ng tao, sa lahat ng lugar, sa lahat ng henerasyon. At ngayon, inaanyayahan niya tayo na dalhin ang parehong di makasariling pag-ibig sa bawat lugar na ating pinapasukan. Ito ang pintig ng Ebanghelyo. Hindi pagkontrol, hindi paghatol, kundi paanyaya, panunumbalik, katubusan. At ito ang pintig ng puso na natural na daladala ng Pilipinas. Kaya ngayon, ang sandali upang tumugon. Kung si Jesus ay tatayo sa harap mo ngayon at ulitin ang parehong mga salita, "Humayo kayo sa buong mundo," paano ka sasagot? Hahayo ka ba? Magsasalita ka ba? Mabubuhay ka ba sa paraang nagsasabing, "Ang buhay ko ay hindi na akin, ako ay isinugo"? Sapagkat iyon ka, isinugo, isinugo sa silid ng ospital.
Isinugo sa masikip na tren, isinugo sa mahirap na boss, isinugo sa malungkot na kapitbahay, isinugo sa mga taong hindi pa kailanman nakarinig ng pangalang Jesus na binigkas na may pag-ibig. Malinaw ang utos, handa na ang aanihin. At ang mga manggagawa nandoon na. Ikaw ang kasagutan sa panalangin ng isang Ikaw ang liwanag sa gabi ng isang tao.
tao.
Ikaw ang buhay na ebanghelyo na matagal nang hinihintay ng isang kaluluwa. At hindi hinihingi ni Jesus ang kasakdalan. Hinihingi niya ang pahintulot. Kaya ngayon, ibigay mo sa Kanya ang iyong oo. Humayo, hindi na may takot, kundi may apoy. Kapag ang isang bansa ay nagising, ang simbahang Pilipino sa pagkilos. Nagsisimula ito sa isang panaghoy, isang dalagitang nakaluhod sa tabi ng kanyang kama sa Davao. Pabulong na nagsasabing, "Gamitin mo ako, Panginoon." Isang grupo ng mga kabataang lalaki sa ilalim ng poste ng ilaw sa Cebu, hawak ang mga Biblia, imbes na cellphone, nananalangin para sa kanilang lungsod. Isang worship leader sa Baguio na sumusulat ng mga awit hindi para sumikat, kundi para tumagos sa puso ng langit. Isang pastor sa Quezon City na nangangaral sa 10 tao na may parehong alab na para bang may 10,000. Ito ang tunog ng isang bansang nagigising, habang ang mundo ay patuloy na nag-i-scroll at nalulunod sa mga pagkaabala, may isang banal na bagay na nangyayari sa buong Pilipinas. Hindi ito maingay, hindi ito marangya, ngunit malalim. Isa itong uri ng kilusan na kailanman ay hindi pinalalampas ng langit, ang kilusan ng mga pusong bumabalik sa kanilang unang pag-ibig. Sapagkat ang tunay na paggising ay hindi nagsisimula sa mga event. Nagsisimula ito sa pagsuko. Sa buong kapuluan, hindi na naghihintay ang mga simbahan ng mga internasyonal na kumperensya o banyagang tagapagsalita. Sila mismo ang naghuhukay ng sarili nilang mga balon. Ang mga kabataang lider ay nag-aayuno. Ang mga tagapamagitan ay tumatawag sa Diyos bago pa sumikat ang araw. Ang mga bata ay natututo ng makinig sa tinig ng Diyos. Hindi ito emosyonal na pagdagsa, kundi gutom, gutom para sa higit pa sa relihiyon. Gutom para sa presensya ng Diyos na pumasok sa araw-araw na buhay. Gutom upang makita ang ebanghelyo na hindi lamang ipinangangaral, kundi isinasabuhay na may katapangan, kababaang loob, at mga luha. At ang gutom na ito ay nakakahawa. Ito ay kumakalat mula lalawigan hanggang lalawigan.
Mula sa hilaga ng Luzon hanggang sa pinakatimog ng Mindanao, lumilitaw ang mga kwento ng mga kaluluwang naliligtas sa mga palengke, ng kagalingan sa mga tahanan ng mga pamilyang muling nagkakasundo, ng mga pangitain na ibinibigay sa mga taong kailanmay hindi inakalang sila ay espiritual. Ang iglesia sa Pilipinas ay hindi lang basta nagtitipon. Ito ay kumikilos. At ang pinagmumulan ng lakas nito? Isang henerasyong pagod na sa maligamgam na pananampalataya. Nakita na nila ang iniaalok ng mundo, status, followers, pera at kanilang napagtanto na wala ni isa man ang tunay na nakapagpapasaya. Kaya tumatalikod sila sa mababaw na tagumpay upang hanapin ang tunay, ang walang hanggan, ang may bigat. Ito ang pagising na tinukoy ni Jesus nang sinabi niya sa Mateo Kabanata 9, talata 37, "Marami ang aanihin, ngunit kakaunti ang manggagawa." Ngunit sa Pilipinas ang mga manggagawa ay bumabangon, sila ay mga kabataan, sila ay matapang, sila ay hindi perpekto, ngunit ganap ang pagsuko. At sila ay hinuhubog hindi lamang ng mga pastor, kundi ng banal na espiritu mismo. Natututo silang mangaral ng may kadalisayan, maglingkod ng may kagalakan, humayo ng walang dalang anuman kundi pananampalataya. At sa kanilang pagpunta, dala nila ang isang makapangyarihang bagay, habag na walang kompromiso. Sapagkat ito ang kagandahan ng pusong Pilipino, malalim itong magmahal, ngunit matatag itong manindigan. At bihira ang ganitong kombinasyon. Ang mga simbahan sa Pilipinas, base ng misyon, hindi lamang espiritual, kundi praktikal. Ang mga sentro ng pagsasanay ay lumilitaw sa mga hindi inaasahang lugar, sa loob ng mga tahanan, sa ilalim ng pansamantalang tolda, maging online, kung saan ang teolohiya ay nakakatagpo ng apoy at ang doktrina ay nakakatagpo ng banal na karanasan. Ang mga gabi ng pagsamba ay nagiging gabi ng pagpapadala. Ang mga youth group ay nagiging plataporma ng paglulunsad at ang mga pagtitipon sa panalangin ay mas malakas pa kaysa sa mga konsyerto. Ngunit ang pagising ay hindi lamang para sa kabataan. Ang mga lolo't lola ay nananalangin para sa kanilang mga apo na may bagong apoy. Ang mga negosyante ay ginagamit ang kanilang impluensya upang suportahan ang mga misyon. Ang mga kasambahay ay bumubuo ng mga pag-aaral sa Biblia sa ibang bansa.
Ginagawang altar ang mga break room. Inaanyayahan ang buong bansa sa pagising na ito, sapagkat ang pagising ay hindi isang panahon, isa itong paglipat, isang pambansang pagbabalik ng puso patungo sa Diyos. At alam ito ng kaaway. Iyan ang dahilan kung bakit dumarami ang mga pagkaabala. Iyan ang dahilan kung bakit ang kompromiso ay nagiging karaniwan. Iyan ang dahilan kung bakit ang ilang mga simbahan ay tinutukso na magpalibang sa halip na maghanda. Ngunit mayroong nalalabing grupo, naglalagablab, wasak at matapang na hindi yuyuko. At mula sa natitirang ito, bumabangon ang hukbo ng pag-ibig. Hindi sila narito upang sakupin ang kultura. Narito sila upang tubusin ito. Hindi sila narito upang humanga ang tao. Narito sila upang mamagitan. Hindi sila may dalang espada, kundi tuwalya tulad ni Jesus nang siya'y lumuhod upang hugasan ang mga paa. Ang kanilang lakas ay nasa kanilang pagsuko at ang mundo ay malapit nang maramdaman ang kanilang epekto. Sapagkat kapag ang isang bansa ay nagising, hindi lang nito binabago ang sarili, binabago nito ang kasaysayan. At ang Pilipinas ay nagigising. Tapos na ang panahon ng paghihintay. Ang mga panalangin ng mga henerasyon ay sumasalubong sa pagsunod ng kasalukuyan. Ang simbahan ay hindi na nasa depensa, nasa misyon na ito. Ang mga kabataan ay hindi na naghahanap ng pagtakas, naghahanap na sila ng layunin at mayroon silang layunin. Dalhin ang ebanghelyo sa bawat sulok ng daigdig, umibig hanggang gumuho ang mga pader, magliwanag hanggang umatras ang dilim, humayo sa mga lugar na walang gustong puntahan. Sapagkat ganyan ang nangyayari kapag ang isang bansa ay naaalala kung sino siya kay Kristo, hindi lang ito bumabangon, kumikilos ito. Isang buhay na nahipo, isang bansa ang naihayag. Ang pangalan niya ay Leila, isang solong ina mula sa Bahrain, pagod na sa buhay, pinatigas ng kabiguan at may dalang taon ng sakit sa likod ng tahimik niyang mga mata. Sinubukan na niyang relihiyon, sinubukan na niya ang tagumpay, sinubukan na rin niya ang katahimikan. Ngunit wala ni isa ang pumuno sa kanyang kawalan hanggang sa isang araw, nakilala niya si Maria, isang Pilipinang caregiver na ipinadala upang tumulong sa kanyang matandang ama. Sa una, kaunti lang ang sinasabi ni Maria, tahimik lang siyang naglingkod, may kabaitan, may biyaya, may isang katahimikan na tila banal. Napansin ni Leila. Napansin niya kung paano tahimik na nananalangin si Maria sa kusina, kung paano siya umaawit ng mga awit ng pagsamba sa ilalim ng kanyang hininga.
Kung paano siya nananatiling kalmado kahit nawawala na ang pasensya ng iba. Hindi ito pakitang tao, hindi ito sapilitan. Ito ay dumadaloy mula sa isang malalim na lugar. Isang gabi, tinanong siya ni Leila, "Bakit palagi kang payapa?" Tumigil si Maria, ngumiti ng banayad at nagsabi ng limang salitang magpapabago sa lahat, "Dahil ako'y lumalakad kasama si Jesus." Gabi na iyon, nag-usap sila. Hindi tungkol sa relihiyon, kundi tungkol sa relasyon. Hindi tungkol sa mga alituntunin, kundi tungkol sa pagtubos. At sa mga linggong sumunod, unti-unting nabuksan ang isang pusong matagal nang sarado. Sa pamamagitan ng maliliit na pag-uusap, tahimik na mga panalangin at tapat na pag-ibig, natagpuan ni Leila si Jesus. Hindi siya naligtas sa loob ng simbahan. Hindi siya naabot sa pamamagitan ng isang crusade. Siya ay natagpuan sa pamamagitan ng matapat na presensya ng isang Pilipinong mananampalataya na tahimik lamang na isinabuhay ang kanyang misyon. At ito ay nangyayari sa buong mundo, mula sa mga bansang karamihan ay Muslim hanggang sa mga lungsod sa kanluran na nalunod na sa sekularismo. Dinadala ng mga Pilipino ang Ebanghelyo sa mga lugar na hindi kayang maabot ng mga tradisyonal na misyonero. Hindi sila nagtatanim ng mga watawat, kundi pag-ibig. Hindi sila namumuno ng mga crusade, kundi mga pag-uusap. Ang kanilang mga tahanan ay nagiging tahanan ng kapayapaan. Ang kanilang trabaho ay nagiging pagsamba. Ang kanilang pamumuhay ay nagiging sermon. At sa likod ng bawat buhay na nababago, may mas malalim na katotohanan. Ang mga Pilipino ay tumutupad ng propesiya. Sinasabi sa Isaias Kabanata 60, Talata 3, "Ang mga bansa ay lalapit sa iyong liwanag at ang mga hari sa kaliwanagan ng iyong pagsikat." Ang liwanag na iyon ay hindi nagmumula sa kasikatan o politika, kundi sa liwanag ni Kristo na nasasalamin sa mga pusong ganap na nakasuko. Hindi naman binalak ni Maria na maging misyonera. Ginagawa lang niya ang kanyang trabaho, ngunit nakita ng langit ang kanyang pagsunod bilang isang pagtawag at ginamit siya ng Diyos tulad ng paggamit niya sa mga mangingisda, maniningil ng buwis at mga itinakwil noon upang abutin ang mga nakalimutan. Isang buhay, isang liwanag, isang walang hanggan ang nabago. Paano kung ito ang ginagawa ng Diyos sa buong bansang Pilipino? Paano kung bawat Pilipino sa ibang bansa ay isang banal na appointment na hinihintay lang mangyari? Paano kung bawat pag-uusap, bawat gawa ng kabaitan, bawat tahimik na panalangin ay isang binhing itinatanim sa isang bansang nais abutin ng Diyos. Ngayon, si Leila ay namumuno ng maliit na Bible group sa kanyang tahanan. Ikinukwento niya si Jesus hindi sa pamamagitan ng mga sermon, kundi sa pamamagitan ng mga kwento. At kapag tinatanong kung sino ang nagturo sa kanya ng daan, palagi siyang ngumingiti at sinasabi, "Isang babae mula sa Pilipinas." Hindi ito tungkol sa pagiging sikat, ito ay tungkol sa pagiging tapat. Iyon lamang ang kailangan ng Diyos. At marahil, marahil lang, iyan din ang hinihingi niya sa iyo. Ang huling misyon, ang iyong O ay maaring magbago ng mga bansa. Hindi pa tapos ang kwento. Nagpapatuloy ito sa iyo. Ikaw na nakinig sa mga salitang ito. Ikaw na maaaring pakiramdam ay maliit, karaniwan o hindi tiyak sa iyong papel. Ikaw na marahil ay kailanmay hindi pa nangaral ng sermon, hindi pa tumayo sa entablado, ngunit may dalang bagay na sabik na sabik makita ng mundo. Pag-ibig, pananampalataya. Si Jesus, ang Pilipinas ay hindi lamang isang bansa, isa itong kilusan, isang bayang tinawag hindi para maging tagapanood ng kasaysayan, kundi mga tagapagdala ng mensahe ng kawalang hanggan. At ngayon mismo, ibinubulong ng Diyos sa henerasyong ito. Hahayo ka ba? Magliliwanag ka ba? Iibigin mo ba tulad ng pag-ibig ko? Ito ang huling misyon, hindi upang magtayo ng mga kaharian o plataporma, kundi upang itayo ang kaharian ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi ng pag-ibig. Hindi sa ingay, kundi sa presensya. Hindi sa kapalaluan, kundi sa paglilingkod. Ikaw ay isinugo na. Ang tanong ay, hahayo ka ba? Dadalhin mo ba ang ebanghelyo sa iyong trabaho, sa iyong silid-aralan, sa iyong online space, sa iyong tahanan, sa iyong lungsod? Maglalakad ka ba sa ibang mga bansa, hindi lang dala ang iyong kakayahan, kundi ang espiritual na apoy? Mananalangin ka ba na parang ang pagbabagong espiritual ay nakasalalay dito? Iibigin mo ba na para bang nakataya ang kawalang hanggan, sapagkat totoo, nakataya ito? Ang hukbo ng pag-ibig ay bumabangon. Bahagi ka nito at ang iyong oo ay mas mahalaga kaysa iyong inaakala. Kaya ngayon, inaanyayahan kitang sumuko. Sabihin mo, Narito ako, Panginoon, gamitin mo ako. Dalhin mo ang misyon ni Jesus sa paraang tanging isang pusong Pilipino ang makakagawa, may init, may galak, may habag, at may tapang. At kung ang mensaheng ito ay gumalaw sa iyong espiritu, huwag mo itong hayaan na dito lang magtapos. Ibahagi mo ito, ikwento mo ito, isabuhay mo ito. Mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Anong bahagi ng tawag na ito ang gumising sa iyo ngayon? Ano ang iyong oo kay Jesus? Mag-subscribe sa channel na ito kung nais mong patuloy na lumakad sa landas na ito kasama namin. Hindi ito palabas, ito ay isang espiritual na paglalakbay. At kailangan natin ang isa't isa. Ngayon na ang oras, naghihintay ang mundo, bumabangon na ang hukbo, ipinanganak ang Pilipinas para rito, at ganoon ka rin humayo, magliwanag, umibig. Sa pangalan ni Jesus, Amen.